Inaasahang mas mapapadali na ang pagdinig sa mga kasong may kinalaman sa vote buying ngayong nalalapit na ang barangay at SK elections. Ito matapos lumagda ng kasunduan ang Comelec at Public Attorney's Office para sa mga magrereklamo. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Wala nang dapat ikatakot o magdalawang isip ang sino mang magsusumbong ng mga kandidatong sangkot sa vote buying. Isang kasunduan kasi ang nilagdaan ng Public Attorney's Office at ng Commission on Elections upang maging libre na ang serbisyo ng abogado sa mga magrereklamo sa Comelec. Dahil dito, mas mapapadali na ang pagdinig sa mga kasong may kinalaman sa vote buying at wala na ring aatras na mga magrereklamo.
Mga mag-a-affidavit na sila ay binili ang boto nila o may nagbabayad, ay tutulungan ng PAO sa pagsasagawa ng affidavit. Tapos kung may mahuli naman, mga public attorneys din po ang alertado para tumulong kung kailangan magpiyansa o sa inquest. Marami pong papel ang PAO dito. Umasa po kayo, ang PAO po office ay bukas sa araw ng 30 ng Oktubre. May duty lawyers pong sasagot at bukas po lahat. Alas 6 pa lang pupunta na ng presinto mga PAO lawyers para bumoto at staff. O kaya may panghapon, iba-ibahin namin ang oras para may tao po sa aming opisina.
Ito po'y multi-agency, whole of nation approach. Kasama po natin ang Bangko Sentral ng Pilipinas para doon sa, at saka Anti-Money Laundering Council, para doon sa mga magpapadala sa makabagong pamamaraan ng GCash, PayMaya at iba pa.
Sa ngayon, mula sa 23, nasa 40 na ang bilang ng mga kaso ng vote buying na pinag-aaralang isampa ng Kontrabigay Committee. Muling nagbabala ang Comelec na ang vote buying ay election offense at kasong kriminal. Bukod sa disqualification, mahihirapan ding makatakbo sa mga susunod na eleksyon ang kandidato. Samantala, isa pang MOA ang pinirmahan ng Comelec at PAO ngayong araw, kasama naman ang Bureau of Jail Management and Penology, para naman ito sa pagboto ng higit 50,000 PDLs sa buong bansa sa barangay at SK elections.
At dadalhin po sila sa respective voting precinct, doon sa respective barangay. Yun po ang proseso. Ito bibigyan namin ng kaukulang gwardiya, sasamahan po sila. At doon naman po, kung sa loob po naman ito ng aming piitan, doon naman po ay na, may mga gwardiya rin po doon, kasama po ang mga school teachers, kasama po representative coming from the Comelec.
Sabi naman ng Comelec, may 6 na PDL na kumandidato. Dalawa sa kanila ay sa pagkabarangay chairman. Hindi sila bibigyan ng pagkakataon para makalabas ng piitan at mangampanya. Pero hahayaan silang mangampanya sa loob ng bilibid. At sa isyu naman ni dating Comelec Chairman Andres Bautista na tumanggap umano ng bribe money para sa isang procurement noon ng Comelec. Taong 2016, bumuo na ang Comelec ng task force na mag-iimbestiga sa nangyari, lalo na sa bidding at procurement process.
Nag-create po kaagad tayo ng isang task force A chairman's task force to investigate whatever had happened nung taon na pinag-uusapan at sinasabi. Ano man po yung alingasngas na yan, we will ensure an honest, a very orderly, a transparent, and accountable and inclusive procurement ng ating mga bagong system at makina.
Luisa Erispe para sa Bayan.